Yo, mga ka-jetski, magandang tanghali sa inyo mga viewers. So yan, nandito naman tayo sa harap ng dagat na naman mga ka-jetski. So yan, ang ating astronaut, nakatenga, walang makina. Yan, mga kasama natin dito, mga barangay tanod, yan, Christmas party.
Ay, tumira ng Amerika.
Yan, Ate Isang, Pipina. Kaldero. <laughs> Ihaw tayo na.
Timplahan niyo na!
Sarap. Oh! Ay. Anong bang gagawin dyan? Kilaw, kilaw. Ay, sarap naman yan. Ayan mga viewers, oh. Kikilaw. Si Pinsan, oh. Oh, tambakol.
Sariwa, kahuli lang.
Ayan, kahuli lang daw. Oh. Alright.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hindi ako ganyan.
Kaya kung halimbawa kumilos ka eh, kahit meron ka dito.
Ayun.
Okay.
Nung araw nga, sinasabi mo kakaunti pa ang bahay, wala talagang nag-ano.
Hindi, kasama ko po kayo sa vlog namin ni ano, nito pa. <laughs> Kaya ba? Aking Kuya Unti. <laughs> Putubara.
Ayan.
Nasa Balay TV po ako ngayon.
Suportahan natin si Kuya Unti Putubara. Ayan.
Salamat po.
Tsaka si Chef Kalugaw at Kajeske. Ayan, lagi naman kami kasama niya eh.
<laughs>
Royan! Sino kasama mo? Royan! Ha? Laki na.
Alam ka ng papa mo? Alam ka ng papa mo?
Ate Risa, hi naman dyan. <laughs> Yeah. Ay, puti, ano yan?
Ha?
Ano yan?
Kulabutan.
Kulabutan? What the sign of the words of Tagalog?
Hindi, ang calamares.
Hindi pa isang kahit na yan, parehas. Calamares. Wala akong kaya. Aray, ayan, kaya na. Sinampian ko lang yan. Di ba nilawayan kita?
<laughs>
Nilawayan kita yan eh.
Nawala na, nawala na.
Naparating dito sa atin. Baka kayo'y napadapli sa akin. Tatlong tagay lang ako'y masuspa na pa.
<laughs>
Ayan, di ba nilawayan kita? Nilawayan ka yan. Hinabulan ko na pa. Dala ko, mga pamangkin tao.
Mga dumating tayo dito mga bisita. Sana, andito sina ating Kuya Andy.
Hindi, kasama nga si Kuya Bobe.
Yan, kasama ko po kayo sa vlog ko.
Kuya, ayaw na daw nito.
Ay.
Alika na rin, dali, alika.
Ay, daw si Pinsan.
Picture po tayo.
Aba, lahat, lahat.
Lahat po tayo.
Magandang hapon.
Ayun, social. Dumating mga bisita natin dito.
Alin pa?
Ayan.
Ayaw mo na sila rin pumili.
Ayan, pipicturean natin sila, guys. Ah, aba, magpipicture.
Pinambon, pinambon.
Hindi, doon na. Ganyan kukunin sa tindahan.
Sama natin dito ang ating <laughs> Alright. <laughs> Ah, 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 ah. <laughs> Ayan guys, maglalaro sila ng basag itlog. Ayan o, sample, sample. Oh. Alright. Alright. <laughs> Alright. Ah.
Sino una makabasa?
Dapat hindi na payag ang basagin at ang mga.
Oo. Pag
Hindi magagamit pag nabasa.
Nagpambangga, basag agad.
Kaya nga, posisyon na kayo doon. Doon, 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 doon. Oh, yung unang mababasa.
Ayaw na daw mababasag ah. Ay,
Siguraduhin. Siguraduhin. Siguraduhin mo tamaan yung tunay na itlog.
Hindi, mahigpit, mahigpit. Ay, aluan doon eh.
Gano'n naman kalayo ang pagitan?
Ah, ah, oo.
Ano ba? Nagkabuhangin na.
Ready na, ready.
Ay, labay. Wala akong partner, labay. Ah, labay. Labay, labay.
Ay, walang hawakan yan ha. Walang hawakan. Tingnan niyo mga girl. Baka may mapahawak ng kanila-kanilang itlog. Bawal. Ay, walang magtataya.
Oh, tumayo tayo, panalo tayo.
Ay, pagpalalapit naman eh.
Dapat nga eh, kayo mag-aayos ng tayo.
Huwag masyado kayong
Yan mga ka-jetski, yan, magandang hapon mga viewers, mga OFW at citizenship ng USA, kay Kapitbahay USA, yan, lagi kitang kasama. Nandito tayo ngayon sa beach front ng Panutsutan Beach Resort. Yan, nandito tayo guys. Kaya naabangan natin yung paglubog ng araw, oh. Sunset. Ako na napapansin nyo, palubog na. Dahil nga na sa oras na ito ay Sa time is it is alas 4 ng hapon. Ayan. Mag-aalas 5 na dito sa Pinas. Ayan, mga ka-USA, mga kapitbahay, mga Kuwait, mga Qatar, dyan sa ating mga viewers. Ayan. Dito tayo. At sa araw na ito ay may celebration ang aming mga kabarangay, ang aming empleyado dito sa Nasugbu. So yan, ito. Ayan, nag-iipon na sila at magpipicture. Ito. Sama natin sila sa vlog natin.
Ay, wag ka maliligaw, wag ka maliligaw.
Ito.
Ay, pumila, supot! Supot ang nasa... Ay, isigaw niya! Supot ang nasa una! Merry Christmas!
Okay, one, two,
Ay, ang dami namin. Baka makapasika sa bilang.
Isa pa, one, two.
Sabaw.
Mapa picture, isa pa.
Yan guys, nagka-picturean sila dito. Kasama natin ang aking Ate Pina. Ay, supportahan niyo yung bagong channel ni Ate Pina, oh. Oh. Alright. Hindi na nakatayo ang aking Ate Isang. <laughs> Alright, ayan na. Ang paglubog ng araw. Alright. Nagka-picture na. Wow, wow. Oh, yes. Yes. Sama natin ang aking Kuya Gilbert. Ayan, oh.
Magandang hapon po.
Ayan na. Ayan, dito naman tayo.
Nandito po kami sa Panutsutan. Party-party ng BPS Department.
Yes. Yes. Alright. Thank you so much po.
Salamat, ka jetski.
Thank you.
Shout out sa ano.